Punto po ito, makakausap natin si Dr. Emmanuel Bueno na Chief ng Trauma Center sa East Avenue Medical Center. Kaugnay po ito ng lagay ng 7 taong gulang na si Stephanie Nicole Ella na biktima ng ligaw na bala. Doc, good morning po. Si Maris Umali po ito at live po kayo sa Kape at Balita.
Good morning. Good morning, Marie.
Opo. Una po sa lahat, Doc, kumusta na po yung kondisyon ni Stephanie? Critical pa rin po siya?
Yes, si Stephanie Nicole, yung ating 7 years old na babae na biktima ng ligaw na bala, ay nakakonfine pa rin po dito sa ating critical unit ng surgery ng East Avenue Medical Center. At siya po ay kumatos at ang masama dito ngayon ay nag-arrest po siya kaninang madaling araw, pero na-revive naman po siya. So, nananatili po siyang naka-respirator at nasa critical na kondisyon.
Ayon po sa panayam sa inyo po kahapon na Doc, tumama sa kaliwang bahagi ng utak po yung bala at sinabi rin po na hindi basta-basta maaaring kunin po yung bala.
Tama po kayo, yung bala po ay nanggaling po sa taas, sa ligaw na bala, at tumama po sa kaliwang bahagi ng kanyang utak at nananatili po itong balang ito sa bandang ilalim at ibaba ng kaliwang mata. Yung kondisyon po niya ay hindi po sa ngayon maganda na operahan dahil po sa ang kanyang utak ay namamaga at ang nabuti po ng ating neurosurgeon na hindi muna gagalawin at susuportahan ang kanyang kondisyon. If ever mag-improve po yung ating pasyente, that's the time na isa sa ilalim siya sa isang brain surgery.
O, maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin kung bakit hindi basta-basta dapat bubuksan yung sugat at sinabi niyo nga po na namamaga yung kanyang utak sa ngayon?
Opo. Sa kadahilanan po ng trauma na nangyari po doon sa pagpasok po ng kanyang bala sa kanyang kaliwang utak, <clears throat> ito po ay nagdulot ng matinding pamamaga ng kanyang utak. At saka kung siya man po ay isa sa ilalim ng isang brain surgery agad o di kaya isunod yung brain surgery, ay dahil sa pamamaga ng kanyang utak, itong utak po niya ay maaaring lumuha po at lalabas po sa kanyang skull na tinatawag. So wala rin po namang kasing maidudulot ng surgery pag ganito ang klase ng utak na mayroon yung pasyente. Ibig ko sabihin, hindi po makakatulong ang surgery, maaaring mamatay lang lalo ang pasyente kung siya ay isa sa ilalim na isang brain surgery kagad.
Pero hindi po ba mas lalala o mako-complicate din? Magkakaroon, maaari siya magtamo ng mga impeksyon kung naroon pa rin yung bala? Ano po yung mga consequences din naman po nun?
Yung bala po mismo ay hindi po yun ang problema sa ngayon.
Alright.
Ang problema sa Yung bala ay hindi ang problema sa ngayon, kundi yung injury o yung pamamaga na idinulot ng pagpasok ng bala ang problema ng bata sa ngayon.
At kung sakasakali na matutuloy po yung operasyon, mga gaano po katagal ang hinihintay nating panahon at ano yung mga signs na hinahanap natin bago ituloy kung sakasakali itong operasyon po na ito?
Opo, magdidepende po yan sa improvement ng kondisyon ng bata. Usually po, ang pamamaga ng utak ay magma-maximum in 48 hours to 72 hours. So mag-aantay po tayo kung ang bata po ay mag-i-improve at nakikita po ng ating mga espesyalista sa utak na maganda ang tsansa na mabuhay ang pasyente, then hindi po sila, ay siya po ay isa sa ilalim kaagad ng brain surgery.
Alright, kaisa po kami ng pamilya at ninyo po sa panalangin para tuluyan na pong gumaling itong si Stephanie Nicole. Maraming salamat po, Dr. Emmanuel Bueno ng East Avenue Medical Center. Magandang umaga po sa inyo.
Opo, ganun din po ang Department of Health. Talagang ginagawa po ang kanilang magagawa para po maisalba yung buhay ng bata.
Alright, maraming pong salamat.